Mga kaibigan, welcome back. Eto, napakainit po ng balita natin ngayon. Isang player ng China matapos ang laban sa Gilas, winasak lang naman po ang bagong upuan sa locker room. At eto, NBA legend Tracy McGrady, andito po sa video ito ang actual footage niya na sinabi niya sa Gilas matapos niya itong mapanood. Much better daw po ang China kaysa sa Gilas Pilipinas.
Dakol nagsasabi na ako daa maluya. Anong labot ko basta permi akong maugma sa tigigibo ko na surat sana kikanta di akong gana sa indo makipagkupit.
Simulan natin dito, mga kaibigan, na pagkatapos po mismo ng laban ng Gilas sa China, may mga nangyari po sa locker room ng Chinese basketball team. Una, hindi daw po nagpa-interview ang mga players at kinansila ang press conference nila. Sigurado po yan, mga kaibigan, yan ay dahil sa pagkadismaya nila dahil sa kanilang pagkatalo. At eto ang isa pang nangyari. Ayon dito sa report nila, may mga winasak na bagong upuan sa locker room po ng Chinese basketball team. At ayon sa report, ang bumasak ng mga upuan na ito ay isang player po ng China. Lumalabas na ito po yung best player nila sa game nila sa Gilas, si Zhao Rui. Ngayon, mga kaibigan, punta na po tayo dito sa napakagandang topic ko na ito. Si Tracy McGrady na ex-NBA player, nandito po ito ngayon sa China. Mga kaibigan, hindi ko alam talaga ang dahilan kung bakit ito andito. Pero siya po, mga kaibigan, ay dati naglaro dito sa Chinese Basketball Association at naging all-star pa. Nanonood po ito ng mga live games dito sa Asian Games ngayon at hindi man niya napanood ang live na laban ng Gilas laban dito sa China, sa TV naman po ay napanood niya. At isang araw ang nakalipas, ito po ang actual interview niya, mapapakinggan niyo mabuti.
I don't know why they just double team him, get the ball. I thought they had it, especially they went up 9. They went up 9, they go from there. A lot of times, a minute and a half left. I thought it was not bad. There's no way up 9. Right, because they controlled the game. Right, that kid, Philip got a kid that was hitting some tough shots, but really the only one like making threes, making big shots. And I don't know why they just double team him, get the ball out of his hands and make somebody else make the play. Yes, yeah, that was a pretty bad loss. But we watching that game, Philippines wasn't better than China. Sure.
So ayan, mga kaibigan, nadinig nyo naman. Ito para sa kanya, pinanood niya ang game. Philippines wasn't better than China. Tanong ko lang, ano ba yung 2-0? Dalawang sunod natin silang tinalo, home court pa nila yung isa at Team B pa raw natin yung pinadala natin. Diba, mga kaibigan, we are better than China. Feeling ko lang, mga kaibigan, kampi itong si T-Mac dito sa China kasi andito siya ngayon at naglaro pa siya dito sa CBA noon. At syempre, papabor talaga ito sa China kasi baka bisita ito ni Yao Ming, mga kaibigan. Kasi ito po pala yung matagal na mag-teammate sa Houston Rockets. Naka 220 games pa silang magkasama. At sinabi pa ni Tracy McGrady bakit daw hindi dinouble si Justin Brownlee para ipasa nito sa mga teammates niya at sila ang tumira.
Pero para sa akin, mga kaibigan, wala na rin po magagawa ang double team nila. Naipasok kay Alas yung isang double team dito kay Brownlee naipasok. Yung isa naman double team na rin talaga naipasok din ni Justin Brownlee. Wala lang talagang magagawa kasi sinapian lang naman yan ni Michael Jordan. Kaya napakagandang bakbakan sa finals dito sa Asian Games. Michael Jordan laban dito kay Kobe Bryant. Sa Jordan, eto si Rondae Hollis Jefferson. Abangan natin yan. Sana po makuha natin ang panalo. Sana like mo naman yung video ko, kaibigan, at maraming salamat sa pagdaan and God bless.